Mas kalmado na ang sitwasyon sa Tel Aviv sa Israel ayon sa mga Pilipinong piniling manatili roon sa kabila ng giyera. Binabantayan din ng gobyerno ang sitwasyon ng mga Pilipino sa Southern Lebanon sa gitna naman ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah. May report si J P Soriano.
Kasisiklab pa lang noon ng giyera ng Israel kontra Hamas nang makapanayam ko si Rica at iba pang Pilipinong hotel worker sa Tel Aviv, Israel. Sa gitna ng aming online interview,
Ayun, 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 ayun. Ayun po, ayun po, sir. Ayun. Mga racket.
Sir, ayun po, videohan niyo, videohan niyo.
Naririnig mo.
Ayun po yung mga parang star po na yon.
tumunog ang sirena, hudyat na kailangan nilang magtago sa bomb shelter.
Uy, ayun, sumasabog, sumasabog. Dali na!
Dalawang linggo matapos ang aming panayam, nagkita kami ng grupo sa tinutuluyan nilang apartment sa Tel Aviv. Ipinakita nila sa G M A Integrated News ang bomb shelter sa kanilang apartment.
Made of bakal po talaga siya. Tigas. And then pagpasok po ninyo, room po siya ngayon.
Kwento nila, dalawang araw na nilang hindi nagagamit ang bomb shelter kahit may pangilan-ngilan pa ring rocket attacks.
Mas kalmado po ngayon kumpara nung nakaraan.
Sa kabila ng sitwasyon, mas pinili ni Rica at kasama niyang si Rosaline na manatili dahil sa kanilang trabaho.
Para po sa pamilya, sa kinabukasan pa rin po ng mga anak namin.
Kung uuwi kami, iniisip namin saan kami? Back to zero kami.
Ayon sa Philippine Embassy sa Israel, marami mang Pilipino na nagpasyang manatili. Aabot din sa isandaan ang nagsabing gustong umuwi ng Pilipinas. Gaya ng caregiver na si Jackie Lou, na bitbit ang kanyang baby na isinilang na sa Israel. Hinatid sila ng apo ng inaalagaang senior citizens ni Jackie Lou.
I know how important uh, my grandmother was to her and my grandfather, and we appreciate so much her work, and uh, we wish her only, only good and uh, love, and she's in our hearts always, always, always.
Kabilang si Jackie Lou sa mahigit dalawampu na Pilipino mula sa Israel na nagbalik bansa ngayong hapon. Binabantayan din ng gobyerno ang mga Pilipino sa Lebanon na inilagay na sa Alert Level three o Voluntary Repatriation. Kasunod yan ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah.
My God. My God, my God, my God.
Ang O F W at community leader sa Southern Lebanon na si May Romagos, halos araw-araw raw na nakikita at naririnig ang palitan ng rocket fire.
Ito parang papunta na to sa hindi maganda.
The Philippine Embassy has also uh, posted in its Facebook page A repatriation application form. The Philippine Embassy has also met with the members of the Filipino community to enhance its coordination uh, in processing and in facilitating uh, the repatriation of Filipino workers.